R M N Network News.
seven oh nine ng umaga, mahigit uh, apatnapu't pitong individual sa Pangasinan apektado ng Super Typhoon Uwan. Detalye mula kay uh, Idol Matthew Pacheco, I F M Dagupan.
Umabot na sa twelve thousand two hundred seventy na pamilya o katumbas ng forty-seven thousand six hundred seventy-nine individual ang naapektuhan ng Super Typhoon Uwan sa lalawigan ng Pangasinan. Batay sa pinakahuling datos ng P D R M O, alas singko ng umaga nitong Lunes, ang mga apektadong pamilya ay mula sa dalawang daan at limampu't limang barangay sa dalawampu't limang munisipalidad at isang lungsod sa buong probinsya. Ayon kay Pia Flores, ang pinuno ng P D R M O Emergency Operations, patuloy pang sinasagawang assessment kaya inaasang madaragdagan pa ang bilang. Nasa eight thousand two hundred ninety na pamilya o twenty-seven thousand two hundred sixteen individual ang lumikas sa mga evacuation centers. Sa kasalukuyan, wala namang naibalitang nasawi o nasugatan. Iniulat din ng P D R M O ang pagtaas ng tubig dagat o storm surge sa mga baybayin ng Dagupan City, Lingayen, Binmaley at San Fabian. Marami namang punong kahoy, poste ng kuryente at ilang bahay ang nasira ayon sa mga ulat ng lokal na pamahalaan. Ilang lugar pa rin sa probinsya ang nakararanas ng brownout at mahinang signal ng komunikasyon. Nasa naman ang malalakas na pag-ulan hanggang ngayong araw habang nananatili ang lalawigan sa ilalim ng Yellow Rainfall Advisory. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, TatakRMN.
R M N Network News.